Mga ka-M P D, pag-uusapan natin ng online submission ng verification ng contract at ang online appointment. Dalawa po yun, magkaiba po yung online verification at online appointment. Pag-usapan natin ng online appointment muna. Ang online appointment po from website ng, uh, Migrant Workers Office natin, doon tayo kukuha ng appointment kung gusto natin na uh, kumuha ng appointment na date or araw at oras kung kailan natin gustong pumunta ng, uh, uh, para magpa-verify ng kontrata or O W A. Okay, yun yung online appointment. Kukuha ka ng schedule para makapunta doon sa specific na araw na gusto mo na para magpa-verify ng kontrata or O W A. But, ayun nga, mostly yung, uh, website is full para sa appointment. Pero marami naman ang nag-P P M sa akin na yung mga matyaga. Nag-check from time to time, minsan umaga, minsan hapon, pag free time nila, eh, kumukuha ng appointment sa online, eh, nakakakuha naman sila. So, yun po yung online appointment. Okay? Now, online submission ng verification ng contract naman is, ito po ay, uh, ang link na lumalabas po sa website ng Migrant Workers Office every Monday po yan. So, every Monday, limited slots, five hundred people lang. Pag mapuno, sarado na siya. Pag hindi pa mapuno, hanggang Wednesday pwede pa. So, yung website po, pinopost ko sa Facebook ko, M P D Pinoy Feed, uh, Dubai. Link every Monday, pinopost ko po dun. So, check nyo po dun. And, uh, pinopost po yung link na yon. Tapos dun, online submission ng verification ng contract. Dun kayo mag-submit ng papers nyo para sa pagpapa-verify ng kontrata. Ayun, naputol lang tayo. Nandun sila kabayan dumaan. So, ang online submission ng verification ng contract naman, magsasubmit kayo ng mga papers na kailangan nyo sa pagpapa-verify ng kontrata. Lumalabas yun every Monday. So, kailangan nyo i-ready yung mga papers nyo like mga M O R E contract, mga visa, passport, Emirates I D, mga labor card, um, salary certificate, any documents na pwede makasupport sa pag-submit nyo ng papers para sa verification ng contract. Okay, yun ang ginawa ko. Lahat ng documents meron ako, niready ko. Although, sa website ng Migrant Workers Office, sa verification ng contract sa skilled, halimbawa, sinabi doon is kailangan lang ng, uh, uh, M O R E contract, passport at Emirates I D. Pero sa akin, niready ko lahat ng documents, especially yung W P S. Kompleto yung papers ko na sinubmit ang online. So online, yun yung online submission ng verification ng contract. Okay po? So dun sa online ver-, uh, submission ng verification ng contract na yun, Um, hindi pwede yun sa mga uuwi na kagad. Dapat um, next, like after thirty days pa or two months or three months, kayong uuwi, dun, yun, applicable yung online submission and verification ng contract. Hindi yun applicable sa next week, uuwi ka na kasi dun sa online submission and verification ng contract, um, pagka-receive nila ng papers mo, hindi agad-agad approve yun. I-check nila, i-evaluate nila kung approve or hindi. Pag approve, sasabihin nila next week bumalik ka para pumunta dun sa ano sa um, Polo, anong oras, anong araw kayo pupunta para magbayad dun. Okay? Pag hindi approve, sasabihin nila anong requirements. So kung hindi approve, i-ready nyo yung mga requirements na kailangan nyo. Either submit kayo online ulit or pwede kayo pumunta sa Polo as per their email. Now, kung approve na siya, nagsasabi na siya na ganitong araw, kailangan pumunta ka doon, uh, magbayad. Pagkuha, pagpunta mo doon, wala ka nang dadaling papers doon. Kasi nandun na sa email, sinabi nila, importante po yung magbasa ha. Magbasa, intindihin, makinig. Yun ang pinaka-importante, magbasa, intindihin, makinig. And then, nung na-receive niyo yung email, sabi niya, next week pupunta kayo para sa uh, pagkuha ng verification ng contract. Doon sa verification ng contract doon, pwede na rin kayo mag, magpa-O W A membership. Again, don't forget na basahin yung sinasabi sa email. Pinaka-importante yun. Yun po yun. Yun po yung online submission ng verification ng contract and online appointment yung sinabi ko kanina. Magkaiba po yun. So, kung gusto pa ninyong malaman ng iba pang mga information tulad ng ganito, please don't forget to follow me para updated kayo palagi. And also, you can check my YouTube, M P D Pinoy Feed. Pareho po ng TikTok ko. Meron akong tutorial doon paano mag-submit online ng verification ng contract. So, I hope malinaw po ito sa inyo. Please don't forget to follow me ha, para uh, updated kayo palagi. God bless! Mga ka-M P D, pag-uusapan natin ng online submission ng verification ng contract at ang online appointment. Dalawa po yun. Magkaiba po yung online verification at online appointment. Pag-usapan natin ng online appointment muna. Ang online appointment po from website ng uh, Migrant Workers Office natin, doon tayo kukuha ng appointment kung gusto natin na uh, kumuha ng appointment na date or araw at oras kung kailan natin gustong pumunta ng uh, uh, para magpa-verify ng kontrata or O W A. Okay, yun yung online appointment. Kukuha ka ng schedule.
para makapunta doon sa specific na araw na gusto mo na para magpa-verify ng kontrata or O W A. But ayun nga, mostly yung uh, website is full para sa appointment. Pero marami naman ang nag-P P M sa akin na yung mga matyaga, nag-check from time to time, minsan umaga, minsan hapon, pag free time nila, eh kumukuha ng appointment sa online, eh nakakakuha naman sila. So yun po yung online appointment. Okay? Now, online submission ng verification ng contract naman is, ito po ay uh, ang link na lumalabas po sa website ng Migrant Workers Office every Monday po yan. So every Monday, limited slots, five hundred people lang. Pag mapuno, sarado na siya. Pag hindi pa mapuno, hanggang Wednesday pwede pa. So yung website po, pinopost ko sa Facebook ko, M P D Pinoy Feed, uh, Dubai. Link every Monday pinopost ko po dun. So check nyo po dun. And uh, pinopost po yung link na yon. Tapos dun, online submission ng verification ng contract. Dun kayo mag-submit ng papers nyo para sa pagpapa-verify ng kontrata. Ayun, naputol lang tayo. Nandun sila kabayan dumaan. So, ang online submission ng verification ng contract naman, magsasubmit kayo ng mga papers na kailangan nyo sa pagpapa-verify ng kontrata. Lumalabas yun every Monday. So, kailangan nyo i-ready yung mga papers nyo like mga M O R E contract, mga visa, passport, Emirates I D, mga labor card, um, salary certificate, any documents na pwede makasupport sa pag-submit nyo ng papers para sa verification ng contract. Okay, yun ang ginawa ko. Lahat ng documents meron ako, niready ko. Although, sa website ng Migrant Workers Office, sa verification ng contract sa skilled, halimbawa, sinabi doon is kailangan lang ng uh, uh, M O R E contract, passport at Emirates I D. Pero sa akin, niready ko lahat ng documents, especially yung W P S. Kompleto yung papers ko na sinubmit ang online. So online, yun yung online submission ng verification ng contract. Okay po? So dun sa online uh, submission ng verification ng contract na yun, um, hindi pwede yun sa mga uuwi na kagad. Dapat um, next, like after thirty days pa or two months or three months, kayong uuwi, dun, yun, applicable yung online submission ng verification ng contract. Hindi yun applicable sa next week, uuwi ka na kasi dun sa online submission ng verification ng contract, um, pagka-receive nila ng papers mo, hindi agad-agad approve yun. I-check nila, i-evaluate nila kung approve or hindi. Pag approve, sasabihin nila next week bumalik ka para pumunta dun sa ano sa um, Polo, anong oras, anong araw kayo pupunta para magbayad dun. Okay? Pag hindi approved, sasabihin nila anong requirements. So kung hindi approved, i-ready nyo yung mga requirements na kailangan nyo. Either submit kayo online ulit or pwede kayo pumunta sa Polo as per their email. Now, kung approve na siya, nagsasabi na siya na ganitong araw, kailangan pumunta ka doon, uh, magbayad. Pagkuha, pagpunta mo doon, wala ka nang dadaling papers doon. Kasi nandun na sa email, sinabi nila, importante po yung magbasa ha. Magbasa, intindihin, makinig. Yun ang pinaka-importante, magbasa, intindihin, makinig. And then, nung na-receive niyo yung email, sabi niya, next week pupunta kayo para sa uh, pagkuha ng verification ng contract. Doon sa verification ng contract doon, pwede na rin kayo mag, magpa-O W A membership. Again, don't forget na basahin yung sinasabi sa email. Pinaka-importante yun. Yun po yun. Yun po yung online submission ng verification ng contract and online appointment yung sinabi ko kanina. Magkaiba po yun. So, kung gusto pa ninyong malaman ng iba pang mga information tulad ng ganito, please don't forget to follow me para updated kayo palagi. And also, you can check my YouTube, M P D Pinoy Feed. Pareho po ng TikTok ko. Meron akong tutorial doon paano mag-submit online ng verification ng contract. So, I hope malinaw po ito sa inyo. Please don't forget to follow me ha, para uh, updated kayo palagi. God bless!